twenty-five centimo N G C coin na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos mga katropa. Kung makikita nyo po itong bagong labas na twenty-five centimo N G C coin. Marami pong nagsisend sa atin ng twenty-five centimo N G C coin, ngunit hindi naman po tugma ang kanilang ibinibigay sa atin. Meron po tayong taon na hinahanap at yun po ay ang taon na hard to find at rare. Sa ganito pong klaseng twenty-five centimo N G C coin, ang binibili ko po dito ay yung year two thousand seventeen mga katropa. It, pwede nga pong bilhin sa halagang two thousand pesos ang bawat isa nitong twenty-five centimo N G C coin. Kaya i-check nyo pong maigi ang mga ganito nyong klaseng twenty-five centimo. Baka hawak nyo na ang year two thousand seventeen na twenty-five centimo at bibilhin ko sa inyo sa halagang two thousand pesos mga katropa. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga ganitong klaseng twenty-five centimo N G C coin. two thousand pesos po ang presyo niyan sa bawat isa po. Maraming maraming pong salamat.
We can work it out. Yeah, we can both compromise.